Simula pa noong taong nineteen ninety, kasama na ng Autonomous Region in Muslim Mindanao ang European Union sa pag-abot ng tulong sa mga mamamayan ng rehiyon. Bilyon-bilyong pondo na ang ipinamahagi nila sa buong Mindanao. Kabilang sa layunin nila ang pagbigay ng tulong sa mga internally displaced persons o I D Ps, sa mga biktima ng sakunang dulot ng natural na kalamidad at kaguluhan sa rehiyon. Noong ika twenty-five ng Abril taong kasalukuyan, ang E U Ambassadors kasama ang mga representante ng kanilang mga kasaping bansa ay personal na bumisita sa Regional Office ng A R M M. Sa pagtitipon, ibinahagi ni Regional Vice Governor Harun Al-Rashid Lucman at Executive Secretary Attorney Laisa Alamia ang tungkol sa socio-economic at humanitarian efforts ng A R M M at ang mga programa nito para sa transisyon sa Bangsamoro. Ayon pa kay E U Ambassador Guy Ledoux, ang pagbisita nila sa Mindanao ay isang paraan din ng pagpapakita ng patuloy na suporta sa Mindanao Peace Process. Binisita rin nila ang Moro Islamic Liberation Front sa Camp Darapanan upang makipagdialogo sa mga senior leaders ng M I L F. Ang pagbisita ng E U ay pagpapahiwatig ng kanilang patuloy na pakikiisa para sa kapayapaan at kaunlaran ng rehiyon sa ilalim ng administrasyon ng A R M M at maging sa hinaharap na Bangsamoro. Mula sa Autonomous Region in Muslim Mindanao at ng Bureau of Public Information, ako si Sheena May Piang de la Cruz para sa The Working A R M M Government.